Hindi muna ipaprayoridad ng mababang kapulungan ang paglipat sa ibang lokasyon. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, mas nakatuon ang Kamara sa pagpasa ng Makabinbin LEDAC Priority Bills ng Marcos Jr. Administration. Dagdag pa ni Velasco, isinaalang-alang din ng Kamara ang epekto ng relocation sa halos 10,000 empleyado ng institusyon. Magugunitang inihain ni Camarines Sur Representative LRay Villafuerte, Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. at Quezon Representative David Suarez ang House Resolution 1390. Sa ilalim nito, hinihimok ng bumuo ng ad hoc committee upang pag-aralan ang pagbuo ng bagong gusali ng Kamara malapit sa tinatayong Senate Building sa Taguig.